Magandang buhay! Samahan niyo po ako mamitas nitong kalamansi. Mabuti na lang talaga meron kaming tanim na kalamansi. Dito lang yan sa harapan ng aming bahay at ang lalaki nga ng bunga nito. Pagkaraan kasi ng New Year ay may ubot sipon na nga ang mga anak ko, lalong-lalo na nga itong aming bunso. Dahil nga siguro sa napakakapal ng usok noong bagong taon. Napansin nyo rin ba na napakarami nga nagpaputok ngayon ng firecrackers, uh, maaga pa lang noong uh, December thirty-one hanggang maghating gabi pa nga. Ito nga kalamansi nga ang uh, gagawin kong natural na paggamot sa ubot sipon ng aking uh, anak na bunso. Mas uh, hiyang kasi siya dito kaysa sa mga nabibiling cough uh, syrup sa mga butika. Disclaimer lamang po, ito ay sariling pamamaraan ko lamang. Nakakatuwa nga itong aming kalamansi dahil all year round ay namumunga ito. Hindi nga lang kami ang nakikinabang dito kundi pati rin ang kapitbahay, at totoo nga ang kasabihan siguro na kapag hindi mo ito ipinagdamot ay hindi ka rin pagdadamutan nito. Gagawin ko nga lang itong kalamansi juice at honey nga ang aking ipanlalagay na magsisilbing tamis nito. Mayaman nga sa vitamin C itong kalamansi kung kaya't maganda ito sa ating kalusugan. Nagpiga pala ako dito ng tatlong kalamansi at nilagyan ko ito ng honey.